Mami.
Hi guys, mag-check muna tayo ng ating prutas. Baka meron ng hinog.
Okay.
Ganon!
Ganon, ikaw magsalita.
Ganon. Tingin tayo guys. Magbabala tayo ngayon. Masarap kumain ng pinya. Ito, pwede na to siya. Hinog na oh. At, saan pa ito?
Kuha ko muna ng ano.
Yes. Ito nga, hinog na rin oh. Bukas na lang ito. Marami na masyado. Hindi na natin kaya ubusin. Bala tayo guys ng pinya guys para sa ating merienda. May batang may hawak na naman ng phone. Buti na lang ambon lang. Ambon lang ang daan lang yung ulan. Makulimlim. Sakto naman kasi five o'clock na rin ngayon guys. Kaya mukha lang siyang kala mo ibabagsak ang malakas na ulan. Pero ambon lang yan. Halika na! Halika na! Magkasakit ka. Ikaw talaga! Ikaw talaga! Ikaw talaga. Bala tayo ng ano? Magbala tayo ng pinya. Oh no!
Ay, pang hula-hula. Kung nagdala ng ano?
Pag-akyat ko nga, hindi na ako nagtaka sa aking nakita na akala mo ay nagkaroon ng bagyo dito sa loob ng bahay. At ang T V na naka-volume na wala namang nanonood ay aking pinahinaan na rin. Abay talaga naman, ang nanonood ay ang layo na ng narating. Ito nga, pag-akyat ko ay sumunod na rin. Nag-i-enjoy talaga na kahit na sarili niya lang ang kalaro niya ay talagang solve na solve na. Itong si nanay naman, pag-akyat ko ay dumiretso na rin dito sa kusina. Meron pala siya dito nilagang saging na pwede nating imerienda.
Yung saging ba? Mukhang matamis. Mukhang matamis yung ating saging. Pagka ganitong galing tayo sa trabaho tapos uwi tayo sa bahay, no? Nakakapagod talaga kahit na sabihin mo na hindi ka naman, hindi naman napagod ng husto sa labas, pero talagang nakakapagod. <laughs> Ano raw yun? <laughs> Matamis yan. Mukhang matamis nga guys. Ito yung saging nakaraan na na-harvest natin. Diba? Tingnan nyo oh. Yung mga ganyang klase na maliliit. Pero kita nyo, talagang suwabeng suwabe. Ang sarap. Hmm. Balatan natin. Lahat. Tapos, guys, papartneran natin yan ng kape. Tikman muna natin kung masarap. Okay. Mmm, tamis.
Silaw.
Matamis.
Silaw.
Kahit wala siyang asukal, matamis. Hmm. Partneran natin yan ng kape mamaya. Ito, balatan muna natin guys yung pinya. Uy, ngayon nahulog, may bisita.
Ay.
Ito pala yung mga pinya na na-harvest pa natin nakaraan. Nakita ko nga na meron ng mga hinog. Hindi nga nila napansin na pwede na palang balatan. Ito yung pinya na ating na-harvest nakaraan na dito sa kubo nakalagay. Abay, ikaw ba naman ang hindi bumaba ng buong maghapon? Talagang hindi mo mapapansin na meron ka na palang pwedeng merienda dito. Agad-agad nga, binalatan na rin ni nanay dahil gustong-gusto niya rin kumain niya. Dahil pag sila lang nangalaga niya dito sa loob ng bahay, hindi rin talaga siya nakakabuelo. Panay lang ang buntot-buntot. Ito nga, pansin niyo ba na ang aming dingding, ang wall namin ay binalatan na naman ng ating bulinggit. Abay, napakasipag. Ewan na lang sa pagdating ng tatay, eh, kung ano yung magiging reaksyon, matutuwa ba or ano? <laughs> Anak ba naman yung gumawa? So malamang tatahimik na lang yun. Kita nyo naman ang kalat dito sa loob ng bahay. Napansin ko nga ay sobrang tahimik at hindi ko makita kung sino yung gumawa. Nagpatay pa nga ng ilaw at nananahimik na dito sa loob ng kwarto. Kaya naman pala.